Aling Josie, alina po kayo na Moncada, Tarlac. Let's go! Abay, napadalaw kayo dito sa GMA Wowowin. Ano ba meron kayo ngayon mga tiga Moncada?
Ay, hindi po natuloy, sir, eh, kasi yung pumunta kami dito, hindi na matutuloy yung anniversary namin bukas.
Oh. Bakit?
Pagod po kami! <laughs>
Ano ba ang trabaho niyo sa Tarlac?
Nagtitinda po kami ng isda!
Lahat kayo? Okay, ali kayo. Good luck. Eto, nakita niyo yung pito na yan. Pito yan. Kaya pito, nandito tayo sa GMA 7. Patatalbugin niyo ho yan. Patatalbugin niyo yan para ma-shoot niyo. Pag na-shoot niyo, eto yan, nanay. Sandali, relax ka muna. Pag na-shoot mo yung 1, lilipat ka dito sa 2. Okay? Pag na-shoot mo ito, lilipat ka dito sa 3. Pag na-shoot mo yung 3, ayun yung 4, and then 5. Yung po 6 and 7, 100,000 at 1 million, pwede kang mamili kung saan mo gustong patalbugin. So, naintindihan nyo, meron kayong 2 minuto para makuha nyo lahat yan. Bilis lang, Nay, ha? Okay, mag-concentrate kayo. Tandaan nyo yan. Bubusto nyo lang, pera na. Meron ka bang request?
Binabati ko po yung asawa ko! Birthday niya bukas!
Okay. Hirap ka usap. <laughs> Good luck sa inyo. Ito ang bonus ko sa inyo. Lapit na natin yan! Lapit yan, ha? <laughs> Okay. Meron kayong 2 minuto. Pag na-shoot, lipat kagad tayo dito. Good luck! Si Nanay Josie ng Moncada Tarlac. Jackpot round, Patalbugan, go! 10,000 yan! Lipat! <laughs> Ay! Mahaba pa oras nyo! Marami makukuha to si Aling Josie! Paninda! Lipat! Hawakan mo maganda. Kaya-kaya ni Aling Josie to, mga kababayan. Meron ka ng 20,000 cash. Mahaba pa ang oras. Makakuha kaya! Ayan! Kayang-kaya ni Aling Josie ng Moncada Tarlac. Nag-iisa lamang. Birthday ng asawa bukas. Anibersaryo ng kanilang grupo ng mga Moncada Tarlac. Na napakagaling niya dyan. Lipat, lipat, dito. Number 4, 4. Marami makukuha to sa Aling Josie. Ayan! <laughs> Woo! Mahaba pa oras, meron ka pang 50 seconds. Makukuha kaya ni Aling Josie! 20,000 po yung Aling Josie. Go! Sige, ayun na! Ah! Ay! Lumabas, lumabas, lumabas! <laughs> Lumabas, 20,000 yun! Meron ka pang 25 seconds! Kaya-kaya ni Aling Josie ng Moncada Tarlac. Alright! Kaya-kaya mo na yan, pare. Pwede ba? Ano ba yan? 20,000! Malapit na po makuha 20,000! Na Aling Josie, meron ka pang 10 seconds! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Galing ng mga tiga Moncada Tarlac, hindi bale? Grabe, Aling Josie, ah. Napakagandang regalo sa inang Wowowin yan. At siyempre, meron kayong Liberate, meron kayong Plemex, meron pa kayong Jency, meron pa tayong Front Row Soap. Thank you very much sa Front Row at Mighty Mom Dishwashing Liquid. Ito po yung antibacterial. Siyempre po sa paghugas sa inyong mga plato, kubyertos. Yan po ay buy one, take one. At ang paborito yung jacket. Si Aling Josie po ay nakabuso ng tatlo. 10, 10, 10 plus 10,000. A total of 40,000 cash! Woo! 40,000 cash, Aling Josie. Ito, bigay ng ano gusto sabihin sa Wowowin.
Nagpapasalamat po kami sa Wowowin sa pagkakataong pumunta kami dito!
Masaya ba kayo? Meron kayong 40,000 kayo magkakasama?
Masayang masaya po kami!
Okay. Thank you very much po sa
Hello everyone! Mga kapuso, I'm Donita Nose. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pang hinanda para sa inyong lahat. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin. Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula.